Doi, what's up? Kamusta? Sobrang busy na itong mga nakaraang araw kaya ngayon lang ako nakapag-upload. Ito mga hinandaan namin, mga regalo namin para sa mga napili namin, mga ninong at ninang. Ipamimigay na namin to ngayon, Doi, tapos kasama na dito yung invitation card para isahang bigayan na lang. Kasi through chat namin sila kinontak para magpaalam kung pwede sila kunin ninong at ninang. Hindi pa namin sila namimit. At para makapagpaalam na rin kami personal. Ito Doi, sinabay na namin sa gala ng aming pamilya. First time din kasi namin makakasama yung girlfriend ko sa family bonding namin. Kaya ito na siguro yung panahon. Bali sa pagpili ng ninong at ninang Doi, ang pinili ko talaga yung mga nakasaksi sa akin mula pagkabata hanggang pagtanda. Kumbaga yung maraming time na nakasama ko sila. Hindi pa kasama dito yung mga nanay ng mga tropa ko na nakita ko na kasama yung mga kaibigan ko nung lumaki. Pero isa sila sa mga kinoconsider ko mga godparents namin. Kasi kumbaga reference mo yan Doi sa pagpapamilya. Wait lang ah, palipasin ko lang to, di naman ninang yan eh. Yun, balik tayo. Kumbaga reference mo sila sa pagpapamilya. Nakita namin sila na maayos yung pagtataguyod nila sa pamilya nila, kaya yun yung kinonsider namin mga godparents. Sa akin personal, hindi ko tinignan kung ano yung mga kayang ibigay sa akin. Kasi nag-propose naman ako sa girlfriend ko, talagang pinaghandaan namin yung kasal. Kumbaga yung budget namin talagang all in. Walang manggagaling sa labas tsaka sa utang. Financial tips na rin yun Doi. Na huwag kayo mag-all in kapag hindi kaya. Kung hindi pa naman kaya, walang problema. Mapaghahandaan naman yan eh. Swerte lang kami, medyo napaghandaan namin na maaga. Pero kanya-kanya pa rin time frame yan. Huwag kayo magmadali. Huwag niyong titingnan yung mga godparents nyo sa kaya nilang ibigay. Ako tinignan ko yung criteria ng pagmamahal nila sa akin, pag-aaruga, nung wala pa talaga ako. Kumbaga yung mga godparents mo, yun yung mga nilook up mo eh. Yun yung mga idol mo in life. Kasi considered sila as second parents mo eh. Kaya ako na may malay, may kakayahan na ako mamili kung sino yung titignan ko. Wala namang perpektong tao na pwedeng i-look up eh. Pero wag mong titignan yung tao sa isang pagkakamali o sa ilan. Tignan mo siya overall. Para masabi mo na karapat dapat siya. Kasi sa mata nila, bago sila umoo sa'yo, titignan ka rin nila kung karapat dapat ka ba nilang tanggapin bilang inaanak. Hindi lang yan dahil sa maganda yung selebrasyon, kundi sa mga aral na tinuturo nila directly or indirectly sa pamamagitan ng mga panahon na magkakasama kayo. Kaya sa mga godparents namin, nagpapasalamat po kami ng partner ko dahil wala naman tumanggi sa paghingi namin ng presensya nyo at gabay para sa aming kasal. Yun lang, sana magkaroon pa tayo ng mga maraming memories at hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin pagkikita, paalam!